Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Twine Healer po ang iyong lehitimong manggagamot ng kulam, barang at sanib. Sa patuloy po natin pagbibigay ng isang kaalaman sa gamot ng espiritual upang ang ating mga pasyente, ang ating ginagabayan ay hindi po magkaroon ng negatibong pangunawa, para po maunawaan maigi kung bakit po tayo nakakaranas ng isang bagay o isang pangyayari sa ating buhay, kung bakit tayo nakukulam, binabarang. Tulad ng aking mga nababanggit sa mga una ko pong post, ang isang salita ay magkakaroon ng negatibong pangyayari sa iyong buhay. Sabi nga ni Father Gatos, ang nangyayari sa iyo ay dahil sa salita mo. Kung iyong salita ay positibo, positibo ang mangyayari sa iyo. Kung iyong gawain ay masama, masama din ang mangyayari sa iyo. So, ibig sabihin po, ito ay isang kolektibong aksyon o pangyayari sa iyong buhay na kailangan gamitin mo ang salita na maayos. Ito po isang bertud ng katapatan sa iyong salita at sa iyong gawa. Lahat ng tao ay mayroong bertud na tinatawag. Ang bertud po, yun po yung enerhiya o energy o power na hindi mo nakikita na sa katawan mo, pero hindi mo namamalayan na nagagamit mo nang hindi mo inaasahan. So yun po yung bertud ng katapatan sa salita at sa gawa. No. So, ang akin pong binibigay ng pahiwatig sa mga pasyente na lumalapit sa gamotang espiritual. Kung hindi ka naniniwala sa gamotang espiritual, okay lang yun. Huwag kang maniwala. Huwag ka na lumapit. Kasi ang nangyayari sa iyo ngayon ay dahil buhat sa iyong mga ginagawa, buhat sa iyong salita. Kaya po ang isang manggagamot wala pong tungkulin gawin kundi ipaalala ang mga kolektibo mong gawain sa iyong buhay. Bakit may mali? Kasi may mali kang pangunawa. Ang lahat ng bagay sa ating mundo ay may enerhiya, energy, yung tinatawag sa universal energy. Meron po tayong tinatawag na Magnetic energy. Kung ano yung ginagawa mo, yun ang didikit sa'yo. Kung positibo ang ginagawa mo, maganda ang mangyayari. Pero kung negatibo ang ginagawa mo sa iyong buhay, yan ay dadami sa katawan mo para po magnet, no? Kung isang magnet po, example po natin yung magnet, ilagay mo sa lupa, pag inangat mo po yan, ang dami nakadikit, no? So, ganun po yung ating example. Hindi porke po ako ay isang manggagamot, ay hawak ko ang iyong isipan o hawak ko ang iyong gagawin. Mali ito, ito ang tama. Hindi po. Kayo po ay merong kakayahan magdesisyon ng tama sa inyong buhay. Kaya nga po ako bilang isang manggagamot, aking pong pinapahiwatig sa aking mga pasyente. Ang sumunod ay mapalad, ang hindi sumunod wala po akong magagawa. Meaning po, ang kagalingan ay nasa iyong sarili. Nasa iyo pong sarili yan, wala po sa amin. Paglapit niyo po sa amin, sa Twine Healer po, aalisin ko po ang negatibong pumasok sa katawan mo. Yun po yung spiritual na hindi po nakikita ng doktor sa kanyang x-ray, sa kanyang ultrasound, sa kanyang CT scan na tinatawag, sa kanyang dialysis na tinatawag. Yan po. Iba po kasi ang Western medicine. Iba rin po kasi ang tinatawag na medical medicine. No po? Iba rin po yung spiritual healer. Maaaring ang doktor, ginagamot niya physical mo. Pero yung spiritual mo, hindi niya po kayang gamutin. Sana po ay maunawaan po ng lahat ang tungkulin ng isang manggagamot. Tungkulin nito ay healer ay paliwanag kung bakit ka nagkakaroon ng karamdaman ngayon sa iyong buhay. Dahil po ang iyong espiritu ay marumi at hindi nalilinis ng medikal na kaalaman. Mapagpalang araw po muli sa lahat. Twine Healer po ang iyong lehitimong manggagamot ng kulam, barang at sanib.